Oo. Ay guys, so ito po yung ginawa namin resort. Oh. Ayan, oh, ayan po si Reggie, oh, kakain ng mangga. <laughs> Ayan po, ayan, pinap inuubos ko na lang yung pinturang yun. Oh. Ayan. Ito po yung resort. Oh. Ayan. Ama, Amarana Private Resort. Amarana. Amarana Private Resort. Ayan po, may halaman. Oh. Ayan, may welcome. Oh, ha? Ayan po. Ito po yung pinto. Oh, binarni. Ay, ba, bakit ganun? Mamuti, iyaman na siya. Ayan po. Ayan po, ang pinto. Ayan, oh. Oh, grabe. Pauulanan lang yung pinto. Eh. Sisira din yan. Kahit ang top coat niyan ay pang kotse. Ayan, ang cute ng halaman. Ito, habang nagsuswimming ka, oh. Uupo ka dito. Oh. Ayan ang swimming pool niya. Oh. Sarap mag-swimming. Oh. Ayan po, may halaman din dun. Ayan, oh. Ayan po, may halaman din dito. Ito ihaw, ano? Sosyal ang ihawan. Anak ng bakokang, bagong-bago. Oh, ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan, ah. Ayan yung loob, oh. Ay, nakalak. Pumapasok yung pusa kasi. Ayan po yung loob, oh. Ayan. Ayan po yung mga ano, ano, lamesa. Tagal ng video ito. Dalawang video gagawin ko. Ayan po. Hmm, ganda, oh. Ah, continue.